Una-una po, aming condolences sa uh, nangyari po sa inyong ano, uh, anak, no? Na uh, dahil po sa pagkamatay ng inyong anak, while on duty po to, sir? Tama po.
On duty po, sir.
Okay. At sir, paano niyo po nalaman itong insidente na to?
Linggo na linggo ng linggong araw na 'yan, sir, naka-duty ako sa ano, sa garahe namin.
Okay.
Eh, wala akong cellphone. Tapos pag-uwi ko ng gabi alas otso, ah, nalaman ko na lang sa ka-live-in partner ko po na tumawag daw ang anak ko sa Baco sa Sagay City na na aksidente daw ang anak ko
Mhm.
sa Imus, Cavite po na nabaril.
Opo.
Eh, na naman na ano, kasi pinuntahan ko kaagad, sir, sa ano, sa Imus, Cavite po.
Opo.
Pagdating ko doon, ah, nandoon na po sa punerarya ang anak ko.
Okay.
Tapos nag-usap kami ng ano, nag-usap kami ng tauhan ng agency. Ang sabi nila po, sila ang sasagot sa gastusin.
Opo.
Oh. Dalawang araw kaming pabalik-balik, umaga kami, suputin kami nila gabi, alas siyete ng gabi.
Opo.
Eh, wala naman dalang pera. Oh, limang araw na ngayon nakatingga ang anak ko sa morgue.
Ay, hindi pa po kayo binibigyan ng pinangakong tulong nitong security agency po.
Eh, hindi po. Oh, kahit piso wala po.
Okay po. Pero sino po ang nangako po sa inyo mula po sa security agency?
Ang ano, ang agency talaga po, ang tauhan ng agency, R S
May pangalan ba po kayo, sir, nung nakausap ninyo?
R, R S Y lang naman po ang nakatatak sa ano, sa sasakyan nila.
Opo. Pero sinong empleyado po kaya to na nagsabi sa inyo na sasagutin po nila para po siya ang pananagutin natin? Ito sa sinabi po nila.
Hindi ko maano, sir, pero may number dito sa amin ang ano eh, ang O I C.
Okay. Yung O I C po ang nagsabi sa inyo, sir.
Ang O I C kausap ko din po.
Opo. At sabi po na O I C is tutulungan po talaga kayo.
Opo.
Okay. Sa ngayon po, sir, nag-follow up na kayo. Ni piso wala pa pong binibigay na benefits.
Wala talaga, sir.
May binabayaran ba po yung inyong anak, sir, habang siya ay nandun na S S S?
Wala po. Kasi ang pagkakaalam ko kasi, sir, sa Cubao nag-training ang anak ko.
Wala po. Opo.
Iyo ko nalaman patay na nandoon, gi, gi ano na nila, gi pa-duty na nila sa Cavite.
Mm-hmm, mm-hmm.
Isang buwan pa lang yun, sir.
Sir, yung bumaril sa inyong anak, ano po ang nangyari?
Nakakulong siya ngayon.
Okay, nakulong naman po.
Opo.
Opo. At na-file na po ng kaso.
Opo.
Ayan, okay, mabuti naman. Hindi pa po siya licensed as a security
Yes po.
Hindi po.
guard, sir.
Hindi.
Pero pinilit po siyang mag-duty.
Yes.
Opo.
Okay. Sir Villanueva, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Wanted sa Radyo.
Magandang hapon po, attorney, sa inyong lahat yan, sa uh, studio at sa lahat ng inyong pong tagapakinig.
Yes. Sir Villanueva, uh, opo, are, are you aware po dito sa kaso po ni Jean Lomapa, yung isang security guard po na nabaril ng kanyang kasamahan, I think, na ano po?
Ah, habang naka-duty po sila?
Yes po, sir. Ako po ang isa sa mga investigators on case.
Okay, that's great. Ah, sir, pwede ba pong pahingi po kami ng ah, update po tungkol po dito sa nangyaring pamamaril? Ah, may na-file na ba pong kaso? Nadaan na ba po sa inquest?
Ah, yes, sir. Noong October seven po, sir, na-file na po namin yung kasong reckless imprudence resulting in homicide. And then po, ang latest update po namin sa Prosecutor's Office ng I M U S, na-file na po yung kaso sa M T C C noong October nine.
Okay, sir. A uh, few questions lang po. Ah, bakit po reckless imprudence?
Opo, sir.
Ah, is it because it was an accidental firing?
Yes po, sir. Ah, base po kasi, sir, sa C C T V footage na, na, na aming na uh, panood sa subdivision, ang pangyayari po ay hindi po sinasadya ni respondent yung pangyayari.
Opo.
Ang nangyari po kasi, sir, sa kanilang dalawang gwardiya, si respondent lang po ang may issue na firearm, which is uh, shotgun. Sabi niya po, na, uh, nangangalay daw po yung kanyang balikat, kaya hinubad niya po sa katawan yung pagkaka-sling ng shotgun.
Opo. Okay po.
Tapos po, isinandal niya sa pader ng guardhouse. Tapos po, tumumba po yun, sir.
Ah, okay. So negligent discharge po.
Bago po yun, sir, matumba, uh, sinubukan niya, sir, na mahawakan. And then doon niya po accidentally nakalabit ng baril at tinamaan po si victim.
Okay. So that's very ano po no, useful sa aming gagawin kasi ang gusto po ng aming complainant ngayon is panagutin po yung agency tungkol po doon sa kanyang pagkamatay.
Yes, sir.
It looks like kakulangan sa training ang resulta. As alam naman po natin bilang kayo po, police, uh, may kasabihan nga, 'di ba? Baril mo, asawa mo. Huwag mong tatanggalin yan sa katawan mo. Uh, make sure it's always secure, lalo na kapag loaded.
Yes po, sir.
Dito, sir, shotgun pa, no? So, they were carrying it loaded, pero negligent discharge pang nangyari.
Opo, sir.
So, it's evident na may kakulangan po sa training.
Opo, po, sir.
But regardless po, thank you for the information. Magagamit po namin yan when we talk to our uh, respondent na security agency. And we can also use that pagdating sa SOSIA to make sure na tignan ano ba ang training na pinagdadaanan nitong mga security guard ng R S Y Security Agency.
Opo.
Kasi, yun nga po, I, I, I agree.
Yes po.
It is reckless impu- uh, reckless imprudence resulting into homicide, no? So, thank you. Maraming salamat. Magandang hapon po, Staff Sergeant Villanueva.
Opo. Welcome po, sir. Thank you very much din po.
Okay, thank you. Very complete naman pala, sir, yung ano, no, uh, investigasyon na ginawa nila. Uh, reckless imprudence nga naman talaga dahil walang pagkakasadya sa C C T V, nalaglag yung shotgun, pumutok, tinamaan po. In fact, kung well-trained nga na hindi security guard, just well-trained with firearms, everybody knows na huwag ka magtatanggal sa katawan mo ng baril na loaded. 'Di ba? Wag na wag. Dito po kasi ginawa nila, parang ewan ko kung anong protocol ba ang ginagawa ng R S Y Security Agency. Kaya naniniwala po kami sa inyo, sir. Dapat may pananagutan ng agency dito.
Ngayon, sir, nasabi nyo rin, yung anak nyo, walang lisensya.
Wala po, eh, kaya isang buwan pa lang umalis sa akin 'yan, pahinante ko 'yan, eh.
Yung kasamahan niya, sir, may lisensya ba?
Hindi ko din alam sir kung may lisensya, twenty-five years old 'yun ang kasama niya.
Kasi kung wala talaga, dapat talaga panagutan ng ating ano security agency yan. Colonel, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po to ng Wanted sa Radyo.
Uh, magandang hapon din, Attorney Garrett, at uh, magandang hapon din sa inyong mga tagapakinig.
Yes po. Yes, Colonel. Uh, opo, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon dahil meron po kami ditong case kung saan biktima ng isang negligent discharge ang anak ng aming complainant ngayon.
Uh, nar- yes.
Uh, we have also come to found, find out, Colonel, na itong biktima sa case na to ay hindi pa po licensed pero dineploy na po ng R S Y Security Agency.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Uh, sa ganitong kaso po na nagde-deploy ang isang security agency ng unlicensed security guard, ano po ang penalties na pwede nilang maharap, sir?
Yes. Uh, no, no nga itong ginawa ng R S Y Security Agency na pagde-deploy ng unlicensed na security guard.
Opo.
Kasi it's their uh, responsibility, accountability na ensure na proper yung pagde-deploy dito sa mga security guard nila. At uh, sinabi ko na proper, dapat meron siyang uh, appropriate na training.
Opo. Opo.
At uh, kasama kasi, attorney, dito yung training ay yung proficiency, firearms proficiency, bago sila magkaroon ng L E S P. At dito sa sitwasyong ito, sir, ay talagang nag-violate ang R S Y Security Agency na employer nila.
Yes, sir. Yes, sir.
So, ang magiging uh, liability nitong agency na to, uh, uh, papasok siya ng revocation ng kanyang lisensya kasi uh, supposedly uh, i-ensure nila yung welfare.
That's good.
Katulad nito, namatay yung namatay yung kanilang in-employ na security guard, eh, i-ensure nila, sagutin nila lahat ang mga expenses dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi ang sinasabi sa uh, batas ng Security Industry Law, yung R A eleven nine one seven, eh, ensure nila ang welfare, well-being ng kanilang uh, empleyado, which is itong mga security guard. Ang worst nga dito, attorney, sir, is in-employ nila itong walang lisensya.
Yes, that's correct, sir.
So, kung walang lisensya, ibig sabihin wala ring training po ito.
Opo.
So, wala siyang uh, alam dun sa gun safety and security protocol na natututunan sa training.
Yes, sir.
So, magiging patong-patong ang kasalanan nitong security agency. At uh, nabanggit po nyo kanina na hindi nyo parang seemingly neglecting na mag-reply yung agency.
Opo.
Uh, kami po ang bahala doon kasi matitrace namin yan.
dahil nagsasubmit sila ng monthly disposition report at yung mga involved dyan sa insidente, attorney, matitrace po natin.
Mm-hmm. Yes, sir. Sir, ito naman po yung isa pang anggulo kong nakikita, no? Yung R S Y Security Agency, have we verified that they are in fact authorized by SOSIA?
Ah. Yes, attorney, ah, nito lang namin nalaman itong insidente na to.
Mm-hmm.
Ah, but ah, eventually magre-record checking kami kung meron silang ah, license to operate o nagsasubmit ba sila ng monthly disposition report.
Yes, sir.
Ay kung hindi sila nag-comply sa mga ganitong requirements ng SOSIA as monitoring system namin ay ah, sadyang ah, may criminal at administrative itong hahantungan nitong R S Y Security Agency.
Yes, Colonel. Yes. Ayun nga po, sir, kasi ang aking pagtataka, I am sure hindi lang pong itong biktima natin ngayon ang pinaduty nila ng walang lisensya.
Hmm.
Ah, madalas po kasi ginawa mo sa...
Oy, oo.
Kung nahuli natin, unang beses lang kasi natin silang nahuli. Pero matagal na po nilang ginagawa or marami po silang ginagawang ganito din.
Mm.
Kaya po siguro naiipit yung benefits kasi sa pagtitipid na nga lang po nila, di ba?
Oo, oo.
Hindi na nga nila kinukumpleto yung training, pag-certify.
Yes. Yes.
So, sir, ganito na lang po. Uh, we will refer this case sa inyo po.
Mm.
Anyway, you told us you have the capacity to, di ba, kung ayaw nila sumagot sa amin, definitely sasagot sila sa SOSIA. Dahil kayo po ang may hawak sa regulation po nila.
Yes, attorney.
So we will immediately refer uh, Sir Dalio Mapa to make sure na panagutan po ng agency tulad ng sabi niyo because they are in charge of the welfare and security of our security guards.
Opo, opo. Yes. Yes.
Ayan. Sige, sir.
Tama po, attorney.
Ipapasama po namin si Sir Dalio Mapa sa aming staff papunta po sa inyo. At maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na pagtulong po dito sa programa.
Yes, sir. Sige po, sir. Okay, sir.
Ayan, okay. Thank you. Thank you at magandang hapon po, Colonel Bodanyo. No?
Magandang hapon din, Attorney Gary.
May probinsya ba po kayo?
Ah, Sagay City po, sir.
Sige po, sir. Ganito na lang po, no? Gamit ang aming programa kasi I'm sure yung uh, security agency po ay sabihin na natin magtitipid yan eh. Uh, bilang huling respeto lang naman sa ano sa inyong anak, eh, yung programa na po siguro ang bahala rin doon po sa expenses na yon sa paglipat po. Sir, wag po kayong mag-alala. Ayun nga po, titignan po ng programa kung malalabas po natin, di ba?
Hmm.
Uh, of course, pananagutin pa rin natin security agency dito. Hindi naman po kasi pwede na kapag kami na po nagbayad, sila wala na lang, di ba?
Wala na. Mm.
Tulad naman po ng sabi ng ating representative mula sa ano, uh, SOSIA, uh, marerevoke na rin po ng license itong security agency po na to, di ba?
Mm.
Kasi, sir, Ito nangyari po sa anak ninyo dahil sa kakulangan ng training. Baka mamaya may iba pa pong tao na ganito rin ang masapit, di ba?
Po.
Mhm. Ah, actually, attorney, nakipag-coordinate din po tayo sa government po ng Sagay upang matulungan din po yung family ah, nis- nila Sir Daleo para po, opo, ma-assist din po yung pag-transport nung ah, bangkay po ng ni Jinlo.
Um, mm-hmm. Yes. Well, of course, uh, I've also been informed na dito nga sa case na to si Mayor Albee Benitez himself, no, has already pledged na sagutin yung expenses.
Mhm. Mhm. Yes po.
So makipagtulungan po tayo, sir, para hindi na kayo kakapit sa pangako ng security agency. Ang programa na namin sa tulong po ni Mayor Albee Benitez ay tutulong po para po mabilis na po nating malabas yung katawan, sir.
Mhm.
Five days na po.
Thank you, sir.
Nakakaawa naman. Sabi ko nga, hindi naman basta patay na is, di ba, wala na, o, papabayaan mo na.
Papabayaan na. Opo.
Pamilya pa rin yan, di ba?
Mhm.
Uh, so, ganun, sir. Papasamahan po namin kayo sa staff namin sa SOSIA para po ireklamo itong R S Y Security Agency.
Mhm. Mhm.
Tapos po, i-facilitate na rin po namin yung payment po doon po sa ano, funeral parlor para po malabas na po natin yung anak ninyo at mapadala na po sa Sagay.
Mhm.
Sir, okay.
Salamat, sir.
Opo.